Hello guys! For today's video, papakita ko po sa inyo kung paano po mag-repayment kay BillEase. First is punta muna tayo kay BillEase. Tapos sa ilang sandali po ay login po tayo kay BillEase. So nandito na po tayo. So after pag-login po kay BillEase is tap natin si Pay Now. At tap natin wait. So tap natin si Pay Now dito po. Tapos after pong matap natin is i-download po natin si QR po. Dahil babayaran po natin via QRph. After pong ma-download yung QR po is dito na po tayo sa Gcash. So make sure po natin na may laman si Gcash. So input po natin yung PIN natin. At select po yung QR. So ang gagawin po natin is i-upload QR natin. Kasi naka QRph po tayo. So ayan po. So nandito na po tayo guys. So yung gagawin natin is i-tap natin si Pay PHP. So after po natin maklik ito guys is automatic po mababayaran natin yung sa BillEase po natin na payable amount po. So let's go.
So ayun guys, na-pay na po natin. Tapos nag-update agad si BillEase po guys. Oh. Ayun guys, napakabilis lang guys. Oh. So ang dali lang po guys mag-repayment kay BillEase. So log out po natin. So ang gagawin natin is punta muna tayo kay BillEase. Log out po siya guys. So ayun guys, bayad na po yung isang installment natin. So magdudyo naman siya sa November 25. So yun lang po guys yung gagawin nyo. Download QR tsaka upload QR din po sa Gcash. So I hope may natutunan kayo guys. So thank you for watching.